Kung gusto nyong gumastos sa walang kakwenta-kwentang bagay, <laughs> charot. Tingin ko ito na yung video na para sa'yo. Hi, mga B! I'm back, your Ati! Hayun na nga, mga B. Nabudol na naman kami ng Klook. Hereng Yongpyong ski tour na ito for 10,244 pesos for two persons. Diyos ko! Ah! Welcome to Yongpyong Ski Resort, ang kauna-unahang ski resort sa South Korea. At ang pinakauna ring nag-o-open sa buong taon. Around late November lang nag-o-open na sila kasi maagang nag snow dito sa resort na ito. Pero ha, mga B, kasama naman ang round trip bus transfers, ski poles, boots, skis, at syempre, free lift pass pa. 7 a.m. ang pick up sa Myeongdong area, tapos 3 hours yung biyahe bago ka makarating sa ski resort kasi nga ay bundok na. Total of 5 hours kang magkakayod ng yelo dyan, B. May kasama namang tutorial para matuto ka kung paano mag-slide-slide dyan. Sulit naman ang experience kahit puro semplang ang naganap dyan, B.
Diyos ko, di ko na nga alam kung ilang bakod yung nawarak ko.
Diba? Gumastos ka na, nasaktan ka pa. Parang yung jowa mo, lahat binigay mo na pero ginost ka lang. Ay! Anyway, yun lang muna. See you on my next vlog, mga B! Kamsahamnida!